Magandang araw Pilipinas, narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, ngayong December 2, 2025. Sa kasalukuyang lagay ng panahon ngayong araw hanggang bukas ng umaga, wala pang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, kahapon ng alas 2 ng hapon ay nabuo ang isang cloud cluster sa labas ng Philippine Area of Responsibility at ito ay naging isang low pressure area. May katamtamang posibilidad itong maging bagyo sa loob ng 24 to 48 hours. Sa ngayon ay wala pa itong direktang epekto sa bansa, ngunit inaasahang lalapit ito at posibleng maglandfall sa bahagi ng Visayas o Caraga Region. Huling natukoy ang low pressure area na nasa layong 1,435 kilometers silangan ng Pilipinas. Ngayong buwan ng Disyembre, may tinatayang isa hanggang dalawa pang bagyo ang posibleng mabuo bago matapos ang taon. Batay sa historical tropical cyclone tracks tuwing Disyembre, karaniwang tumatama ang mga bagyo sa Visayas, Southern Luzon, at sa Hilaga at silangang bahagi ng Mindanao bago magtuloy patungong Vietnam. May ilan ding bagyong tumatawid sa Northern at Central Luzon, habang ang iba naman ay dumaraan lang sa Philippine Sea at lumiliko patungong Japan. Tungkol naman sa inaasahang pagbuo ng bagyo ngayong linggo, ang LPA o Low Pressure Area na nasa labas ng PAR o Philippine Area of Responsibility ay may posibilidad na maging bagyo at tatahakin ang direksyong southwestward papunta sa Eastern Visayas o Caraga Region. Posibleng madevelop ito bilang bagyo mamayang gabi o sa Miyerkules, at inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Miyerkules. Mula Miyerkules hanggang Linggo, ay posibleng tumawid ito sa Visayas at Southern Luzon. Sa ngayon ay tatlong weather systems ang kasalukuyang nakaapekto sa bansa. Ang una ay ang Intertropical Convergence Zone na nagdadala ng katamtaman hanggang malalakas na pag-ulan sa buong Mindanao. Ang ikalawa ay ang amihan na nagdudulot ng mahihinang pag-ulan sa Batanes. At ang pangatlo ay ang easterlies na dahilan ng mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng bansa, kaya mataas ang tsansa ng thunderstorms pagdating ng hapon at gabi. Mayroon ding tropical storm sa labas ng Philippine Area of Responsibility, ngunit ito ay nananatiling hindi nakaapekto sa Pilipinas. Para sa inaasahang panahon ngayon sa Luzon, mananatiling ramdam ang epekto ng amihan at easterlies. Sa Batanes, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibilidad ng mahihinang pag-ulan. Sa natitirang bahagi ng Luzon, magiging mainit at maalinsangan sa umaga, kasunod ang posibilidad ng localized thunderstorms sa hapon at gabi. Posibleng umabot sa 33 degrees Celsius ang temperatura sa Metro Manila at Legazpi, 32 degrees sa Laoag, 31 degrees sa Tuguegarao, 30 degrees sa Tagaytay, at 17 to 24 degrees naman sa Baguio City. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, umiiral pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone sa Mindanao, kaya makakaranas ng mga scattered rains at thunderstorms ang mga nabanggit na mga lugar.
Samantala, fair weather conditions pa rin sa malaking bahagi ng Palawan at Visayas, bagamat may posibilidad ng thunderstorms sa hapon at gabi. Aabot sa 33 degrees ang temperatura sa Cebu at Tacloban, 32 degrees sa Kalayaan Island, Zamboanga, Cagayan de Oro at Davao, at 31 degrees sa Puerto Princesa. Wala namang nakataas na gale warning at ligtas ang lahat ng baybayin para sa paglalayag. Banayad hanggang katamtaman ang inaasahang pag-alon sa buong bansa. Sa 3-day weather outlook, inaasahang magiging bahagyang maulap hanggang maulap ang Metro Manila mula Miyerkules hanggang Biyernes na may kasamang mahihinang pag-ulan. Sa Baguio City, patuloy ang maulap at makulimlim na kalangitan na may pag-ulan dahil sa amihan. Sa Legazpi City, magiging maaliwalas pa ang panahon pagsapit ng Miyerkules, ngunit mula Huwebes hanggang Linggo ay maaapektuhan na ito ng trough o extension ng kaulapan ng LPA na magdadala ng mga scattered rains at thunderstorms. Sa Visayas, magiging fair weather pa mula ngayon hanggang Miyerkules. At pagsapit ng Huwebes hanggang Linggo, magsisimula ng maapektuhan ng trough ng LPA o Low Pressure Area na posibleng magdala ng tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Mahalaga ang paghahanda dahil maaaring daanan ng sama ng panahon ang Visayas region. Sa Mindanao, ay nasa pangkalahatang fair weather pa rin ang inaasahan at sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City. Ngunit mula Huwebes hanggang Biyernes, maaaring maramdaman sa Hilaga at silangang bahagi ng Mindanao ang epekto ng trough ng LPA o Low Pressure Area. Sa Metro Manila, ang araw ay sisikat ganap na 6:04 ng umaga at lulubog sa ganap na 5:26 ng hapon. Para naman lagi kang updated sa latest na lagay ng panahon, pakiclick mo lang ang subscribe button. At para sa dagdag na impormasyon, maaaring bisitahin ang PAGASA website. Sumubaybay lamang sa mga opisyal na ulat ng PAGASA para sa tama at napapanahong updates, at yan muna ang latest update sa lagay ng ating panahon. Manatiling alerto, laging handa at ugaliing sumubaybay sa mga susunod pang weather updates. Ang inyong kaligtasan ang aming pangunahing layunin.